Pakain tayo ng alaga natin guys. Ayan o. Dahon yung pagkain nila guys. Dahon ng Madre de Agua. Pinitas ko lang sa paligid guys. Tapos binigay sa kanila. Ayan. Masaya na sila sa kanilang pagkain. Diba guys? Oh. Nagagawan pa sila. <laughs> Oh. Tangal-tangal pa nila oh. Oh. Basta may tanim kang Madre de Agua, libre na yung, uh, yung pakain ng inyong mga alaga. Minom na sila guys, kasi busog na sila oh. Oh. Busog na kasi sila, kaya dyan naglalaro na sila sa tubig. Kumain, kumakain sila ng linta guys. After nagkain ng uh, dahon. At the same time, makakainom na sila ng kanilang uh, inuming tubig. Kumalma na sila guys. Busog na sila sa kanilang pagkain. Okay guys, salamat salamat po sa panonood.